Magandang gabi sa inyong lahat. Ang, ang aking tatalakayin ay ngayon ay tungkol sa epekto ng teknolohiya sa glo- globalisasyon. Una, mahalaga mag-unawa ang mga globalisasyon ay tumutukoy sa mas malawak na mas mabilis na ugnayan ng mga bansa sa larangan ng ekonomiya, kultura at politikal. Ang pangunahing dahilan kung bakit mabilis itong nangyayari ay dahil sa makabagong teknolohiya. Una, nakakatulong ang teknolohiya sa mas mabilis na komunikasyon. Kung noon ay inaabot ng ilang linggo bago makarating ang mensahe, ngayon ay ilang segundo na lamang gamit ang cellphone, internet at social media. Dahil dito, nagiging mas malapit ang mga bansa at mas mabilis ang pagpalitan ng impormasyon. Ikalawa, malaki ang naging papel ng teknolohiya sa kalakalan at negosyo ng mga produkto, serbisyo ay naibebenta na online sa pamamagitan ng e-commerce platforms tulad ng Shopee, Lazada, Amazon, ang mga online banking at upang mas madali ang tradisyon sa iba't ibang bansa. Ikatlo, ang nakakapalaganap din ng kultura at kaalaman ang teknolohiya sa pamamagitan ng social media, mabilis na naipakilala ang musikal na malikula, pelikula at pagkakain pagkain ng isang bansa sa mundo ng sa buong mundo. Halimbawa, ang K-pop mula sa Korea at anime mula sa Japan ay nagiging tayag, tanyag sa maraming bansa, kabilang na ang Pilipinas. Ikaapat, nakatulong ang teknolohiya sa tradisyon dahil ang modernong eroplano, barko at tren, mas mabilis ang maihatid ang mga produkto at mas madali na ring maibiyahe ang mga tao. Ito ang nagbukas ng malawak na pangdaigdigang kalakalan.
Ikalima, dahil sa teknolohiya, lumitaw ang tinatawag na globe, global workforce. Maraming Pilipino ang nakakatrabaho o trabaho online bilang freelancer o call center agents para sa mga kumpanya sa isang bansa. Ito ay nagbukas ng mas oportunidad sa trabaho kahit uma umaalis sa sariling bansa. Noong nineties, nineteen fifties, nineteen seventies, naging simula ang mas mabilis na transportasyon tulad ng jet planes at container ship. Nagpadali ng daigdigang kalakalan. Noong nineties, nineteen eighties, nineteen nineties, malaking pag-unlad sa computer at internet na nagbibigay ng daan at impormasyon. At ayun lang po, maraming salamat.